Kumaingay.
Lang. Lagyan ko kaya ito ng jump pad, no? <laughs> Pagbalik niya, down siya.
Baliw, pupunta yan dyan sa ring.
Half the squads are down. There's a fool killed every minute.
<laughs> Ba't kasi wala dito? Putang ina.
Oh. Cash out na, oh.
Oh, naka one hand si ano, Fear, oh. <clears throat> Tignan mo. Partida, one hand yan. Oh. One hand. Huwag kang gagalaw. Huwag kang gagalaw. Ay, mali. Chati-chati.
Hello.
Oh, hello.
Hmm.
<laughs>
Ano meron?
Chati-chati.
Uy. Grabe, this ass. This ass.
Ano as?
Ayun oh, look at this.
Eh. Eh.
<laughs>
Taas natin, ah.
Uy, maingay yan!
Loko ka. Oo.
Warning. Ring movement in progress.
We're already in the ring.
Attention.
Ito ang maingay.
There's a certain elegance to combat. I'll show you.
Care package incoming.
Alam mo kung ano mas maingay?
Um presentinho.
Wag.
Alam mo kung ano mas maingay? <laughs>
Sige nga. Sige nga, parinig ka nga.
<laughs>
<laughs>
Alam mo kung ano mas maingay?
Ano?
Ano yun? Wait lang, hindi ko <laughs> hindi mo hindi ko mapindot.
Ay, ibak.
Ay, alam ko kung anong mas maingay. Ito.
Welcome to the shop.
<laughs>
I've got just the thing for you.
<laughs>
<laughs>
Sakto.
Walang flashlight.
You need big shit.
Ano ba yan?
Nice choice.
Shield cell, kailangan ko shield cell.
You've got good taste.
Ito mas maingay ito.
Beginning ring countdown.
Kaya hindi man ah.
Yun, pwede, pwede.
Yan ang mas maingay. <laughs>